Geng geng. <laughs> Woo, solid! Nashoot ka talaga dito. Game over na yung mags mo. Basang-basa na kami, hanep. Lakas na ulan. Mag-sea salt muna tayo. Oopsie, may rough road na portion. Pwede ba maghintay na lang ako dito?
Yo guys, mga lods, bago natin simulan ang vlog na ito, samahan niyo muna ako magkape sa umaga before natin linisin yung ating motor na si Puto. Kasi meron tayong D R T rides today at syempre dapat kondisyon alaga natin gaya ng pag-check ng ating tire pressure ng gulong gamit itong portable at budget-friendly na tire inflator, at kung saan namin nabili, nasa description ng Shopee link nito. Let's go!
Kaya nandito na yung grupo. Aalis na lang kami. Ayan o. Okay.
Di po ako kasama.
<laughs>
Grab rider po ako.
Okay lang. Balik Candaba. Arayat, Arayat Candaba tayo dadaan. Tapos, hindi ko na alam. <laughs> So ayun na nga mga lods. Pupunta tayo ng D R T Bulacan today. And kasama natin yung mga uh, pinsan at mga kaibigan natin. Nandiyan din si Kuya. Apat or limang motor kami ngayon. Biyabiyahe na tayo. Let's go. Tara. Actually ano, short ride lang to. Almost sixty kilometers lang from dito sa amin. Um, dito sa Nueva Ecija to D R T Bulacan, sixty kilometers. two hours away lang. So mabilis lang na biyahe to. At sana maging uh, smooth yung biyahe natin, no? Tara, samahan nyo kami. Let's go! Pag sniper Sam, kailangan talaga ng bag, ne? <laughs> Pag walang bag, wala kang madadala. Bless! <laughs>
Mag-intro yata kayo.
Magbabiyahe kami Bulacan.
Ah,
Bulacan, no? Nagpagas lang kami para dire-diretso na yung biyahe. Tayo di na tayo nagpagas. Uh, full tank na tayo kagabi before tayo uh, umuwi sa bahay. Nagpagas na tayo. So, ang daan natin ito is Candaba, Arayat, Arayat Candaba. Sila na pinauna ko kasi magvi-video tayo, di ba? <laughs>
Pe pero sinara daw yung daan dito, no? Sinara talaga yung daan?
Oo, sino talaga tayo? Hindi daw sure.
Ah, ano, diretso tayo?
Diretso na lang.
O, sige.
Ginagawa nga daw.
O, tara, diretso. Diretso tayo. Doon na lang. Okay, sige po. Thank you po. Tara.
Grabe, parang may nagalit si Thor dito. Nagalit si Hulk, oh. Ay shit, kaputek. What the fudge? <laughs> Tail tidy pa more! <laughs> Sam, tail tidy pa more! <laughs> Ay, putek. Sabi nila pwede daw lumiko dito. Yung sa may flying V, may kanto sa left, pwede tayo pumasok. And ito na nga yun. Kakaliwa na nga tayo dito. Kasi yung flying V nawala. Ayun! Kala ko nawala yung flying V eh. <laughs> Oh, it's W B time. <laughs> Ayan, umiihi si kuya doon. Ayan na, sumisikat na si Haring Araw. Kaso ba't parang, ay, ba't basa dito? Tail tidy pa more. <laughs> Ah, pinag-isipan ko rin tong tail tidy na to eh. Kasi napakaangas talaga pag naka tail tidy. Yun nga lang ang problema kapag may ganyang mga tubig-tubig. Tsak na magiging tapaludo yung O B R mo, di ba? Eh, baka di na tayo makapag-rides nun pag naging tapaludo yung O B R natin. Ah, okay. Ito pala yung D K. So, dire-diretso na nga lang to. Ay, no, road close. Hmm, kaya pala talaga hindi makakadaan doon. Geng, geng. <laughs> Alright, ito na. Candaba na. Ang bilis. So, ito na pala yung food park nung Candaba. Ito yung sikat na food park, oh. Sabi, nagsara daw tong mga to, yung food park na to. Pero ngayon, open na ulit. Ewan, dahil siguro hindi na tagulan. Nilulubog kasi tong lugar na to eh. Kaya siguro nagsialisan din yung mga nagtitinda. Oh. Si Sam ba to? Oh, ba't naka-N MAX na si Sam?
N MAX na si Sam.
Kaya nga, sabi nga ng tropa.
Wala mo yun. Baliwag na pala tayo. Baliwag na pala to. Ang bilis ng biyahe natin eh, no? Pero last na daan ko dito eh, yung pumunta tayo kay ano, kay Motodeck. Kay Trupa, yung shop niya ron, bumili tayo ng merch niya. Dito rin tayo dumaan nun. Ayan kayo naman nung may nauuna sa'yo, oh. Ginaguide ka sa lubak. Hindi yung kagaya na ikaw nauuna, sasaluin mo muna yung lubak bago mo sila mag-guide. <laughs> Ang dami ah. Talaga nasa lubakan na tayo. Ay, este, Bulacan pala. <laughs> Ay, biyak-biyak yung daan. Legit, nasa Bulacan na tayo. <laughs> Grabe lubak dito. Pag na-shoot ka, game over.
Oo, makakala yung paa mo.
<laughs> Aray ko. Di mo man nakakayo. Medyo may jingle na naman. <laughs>
Bossing, pangatlong uwi na yan. Partida, sixty kilometers lang yan.
Ha, shortcut pala to para di patubig. Diretso. <laughs> Lusot mo, Wakanda na. Dapat diniretso mo eh. Lusot man, Wakanda.
Hindi, akala ko same-same lang yung daan eh.
<laughs> Iwas-iwas pa kayo. Ayan din, no? <laughs> Alright. Oh God, parang umuulan pa. Lumilintik ng konti. Medyo malulam din naman. Sana wag tayo abutan, hanep. Grabe naman to. Pag nashoot ka talaga dito, game over na yung mags mo. Grabe, three-seater tong motor ni Kuya, oh. Yung unang-una yung driver, pangalawa yung passenger, tapos may upuan pa sa likod, oh. So, three-seater siya, yan. <laughs> Rico Pogi. Ah, okay. Rico Pogi. <laughs> Shoutout sa'yo, Rico. Pares tayong Pogi. <laughs> Ito na to. Barangay Pulo. So, dito tayo papasok sa Barangay Pulo. Santa Rita de Cascia Parish. May arko na dito. Ah, ito na yon. Welcome, Doña Remedios Trinidad. May maniniyot dun ah, may mamimitik. Merienda muna tayo.
Ayan, tinitigan tayo ni Kuya.
Ah.
Si Idol Tambiyahero, ayan no.
Ang biyahero. Ang biyahero.
Yeah. Mga lods, touchdown na tayo dito sa Doña Remedios Trinidad na welcome Arch. So, kakain muna tayo dito. Oh, mangan, mangan, mangan. Oh, mangan tapa, mangan tapa.
Boss. Tama ba? Dito ba yung daan papunta Pagudpod?
Oh, mangan tapa, mangan tapa. Pagod po. Boss, naligaw ka. Ano to eh? Doña Remedios Trinidad eh.
Kala ko ito yung daan papunta Pagudpod.
So, magkakape muna tayo dito. Ayan o.
Tagal talaga ba?
Alright, kape muna. So, ang daming nagpapakat ng sticker dito. So, makikita mo rito, nandito si Tito, Tito Noel. Si Kenji. Nandito rin si Kenji. Grabe, ang daming nagpakat ng sticker dito. Boss, padikit po ako ng sticker dito.
Bigyan mo yung sticker mo sa noo, Jack.
Sige, doon ako sa ano, uh, Spanish. Ice naman.
Medium o ano?
Large daw po yung macchiato. Okay, thank you. So, pwede bang magdikit dito ng sticker, boss? Dikit tayo.
Ano mo nga yung ano?
Oo nga eh, may gilid. Ah, sige, sige, sige.
So ayun mga lods, magdidikit tayong sticker dito. Dahil nagpapakad ng sticker oh. Tayo rin, magdidikit tayo. Para katunayan na napunta tayo dito. Alright, Jeffogitv. Medyo paling pa. Kuya, ito na yung sa'yo. Oh. Hey, Carmen Macchiato. Siyempre hindi kumpleto yung araw natin pag walang kape, no? Ayan, dito lang yan, dito sa Doña Remedios Street at Narco.
Hindi naman nata kape yan eh.
Ayan.
Paano masasabi?
Pares. Ah. Coffee time, then pares time dito. Pares muna tayo, breakfast muna tayo dito.
Pares, pares, mami. Pares, mami.
Pares muna tayo, pare.
Pagkagising sa umaga, pares, mami.
<laughs> Ayoko kanin. You know? Solve, boy. Thank you.
Busog ako yan.
Nasa likod lang natin yung welcome arch. Then dito tayo kakain. First bite, first bite. Sam, anong first bite natin? Third bite na ata yun eh.
Third bite.
Third bite na eh. First bite.
Kumain kasi kami kanina ng umalmas.
Hmm. Hmm, ayos ah. Uh-huh. Ayos. <laughs> Picture, picture, picture. Thank you po. Tamang kape lang dito sa D R T. Sarap. Pwede pala magdikit ng sticker dito eh. Alright, let's go. Hmm. Ang sarap ah. Boss, yung unang pitong kukuha ng ice candy, simula nang dinikit ko yung sticker, libre.
Libre.
Eh kaso, pito tayo. <laughs> Nabutan kami na ulan. Patila muna rito. Uy.
Egul.
Eagles. Saan pakita nga ang likod mo? Ah, malinis pa. Eh mamaya kaya ano itsura ng likod mo niyan? <laughs> Tail tidy pa more. So yun na mga lods, uh, lumarga na ulit tayo after na magpatila ng ulan. Do umuulan pa rin pero tolerable na to. Ah, sila.
Naiwan, nakatail tayo di kasi si Sam hindi makapagmabilis. Maliligo kasi siya doon. Then next na pupunta naman natin yung ano, yung Mount Brigino. Uh, mga eleven minutes ata or fifteen minutes away lang dito yun. Pero di ko rin alam saan. Hirap mag-waze, walang signal. Tapos maulan pa, hanep. Ingat lang kayo guys dito, may mga hams na di kita. Uy, ang ganda ng simbahan.
Bulak. Aakyat po, pakaakyat nyo po. Kakanan po kayo.
Opo.
Makikita nyo po doon yung karatula sa bar- may barangay.
Ah, meron naman po. Mount Brigino po yung nakalagay. Ah.
Oo, may, may, may nakalagay na gano'n.
Sige po, maraming salamat po. Sige po. Mount Brigino. This way. So dito. Mount Brigino. Medyo masikip lang yung daan dito. Oh. Kung nagkasabay yung four wheels, medyo magkakailangan. Pero tayo naka two wheels lang, ah, okay lang. Maluwag na para sa atin to. Ayun, sige po. Ay, ito, one way lang halos oh. <laughs> Nagkasabay kayo, wala na. Woohoo! Sikip ng daan ah. Napakaganda ng timing natin ngayon eh, no? Maulan. Hindi nga mainit pero maulan. Ang problema natin yan, paano tayo pupunta doon sa Mount Brigino? Di ba? Baka maputik doon. Magkandulas-dulas pa tayo doon ah. Eto na! <laughs> Ang taas pala! Wow! Ang taas! Touchdown Mount Brigino. Ang taas pala nito, no? So, touchdown na tayo dito sa Mount Brigino. May liguan pala rito, no?
Kaya nga, hindi kayo maligo. Maligo, maligo.
Tapos ang tarik ko, ang ganda ng mga ano, ng mga transient. Ganda. Kamusta ang ating likod-likod? Eh, grabe oh. Grabe eh. Boss, saan po kayo nag-trail? Nag-trail po ba kayo? Na tayo dito sa Mount, uh, ano ba sa dyan? Brigino? Mount Brigino. Grabe, ang taas. Ang ganda pala ng ano. Pasuyo na lang, boss. Thank you, thank you.
Ay, good luck po sa inyo. Good luck po sa inyo.
Oh, boss, ba't bumababa ka na?
Galing na po ako sa taas.
Ay, kakakayat ko lang ah.
Good luck po, good luck.
One, two, nakaka ten steps ka pa lang, ba't bumababa ka na?
Ten pa lang yun? Unang step. Kala ko ten thousand steps yun.
First step. Wow, ang ganda.
Ganda ng Tagaytay.
Ay, naraya to.
Hindi ko nalaman. Hindi pala ito D R T.
Oh guys, oh, kaway kayo. Hi vlog. Hi vlog.
Tuloy po kayo.
Oh, dito na tayo. Mas maganda na yata yung view dito.
Tuloy po kayo sa ano?
Ah, dito, dito, dito.
Ano ba yan?
Pagod.
Ano ba to? Saan ba tayo pupunta? Pwede ba maghintay na lang ako dito?
Tangina. Ay, puta.
Nakarecord ba?
Bakit?
Ayan lang.
Mababa lang ng babaksak, no?
Bakit nanginginig? So, nakakailang hakbang pa lang kami, parang gusto ko na umuwi. Teka lang, teka lang. Boss!
Gusto mo na?
May tubig?
Ganun.
Pabili, pabili ako.
Piso lang.
Piso, ba't ang mura?
Siyempre, galing bundok eh.
Bakit? Ah, Nature Spring?
Oo, boss, Nature Spring.
Nature Spring?
Oo, pero wala sa bote.
Asan?
Ito, inom ka na.
Ay, bomba ka naman! Eto dito!
Inom ka na, inom ka na. Okay, inom ka na.
Grabe, gripo yun eh.
Hindi na ako.
Grabe, solid.
Kayo dyan?
Grabe, ang lamig sa Baguio.
May nagteten.
Ay, grabe, ano ang temperature natin? ten.
Ten?
Grabe.
Oh, grabe.
ten.
Hingal na ako. Ay, may video.
Hindi ko alam kung ilang steps to. Pero mataas na to eh. Nakikita nyo naman sa likod eh, no? Ang taas na natin.
Ano, sa bubble gum. Ano nakalagay?
Whew.
Ay, ang ganda dito.
Pataas eh, no?
Hmm? Grabe, ang taas.
Ganda rin pala dito eh, no?
Masarap dito mag-camping.
Oo, ayun. Nag-ano sila.
Grabe, boss, ang taas.
Madaling araw. Mas parang lilipad ako.
Ang taas.
Naghihintay ako, kamo.
Ang taas na airline mo, boss.
Bababa ako. Tampo na.
Ang taas! Ang taas ng toyo mo.
Woo. Ay, <laughs> patay.
Ay! Ay! Ay, nabidyoan ko yun.
Wala na. Patay.
Maganda din pala yung view dito sa
Grabe na may steps dito.
Ay, sinisip ko.
Ang laki. Ah.
Ba, iniwan mo ako.
Puro usok nakikita ko sa likod. Kung nagumuho eh.
Wait!
May crack po.
Makarating tayo dun sa
<laughs> Pwede
Luto.
Sa motor.
ata dito.
Easiest way to go down.
Ah, basa.
Luto na ba yung sinampalukan?
Hindi pa eh.
Ay, gagi! Ay,
Ay, kuya.
So, hindi ka kaya niyan, tanga.
ay gagi. Hmm, delikado da.
Delikado na yan.
Ako kaya ako niyan, ikaw hindi.
Oo.
<laughs>
I'm on top of the world!
Uy, tawang-tawa oh.
Ay, ang taas. Pag ako nadulas, back to zero.
May ihawan doon.
Ito pala shortcut eh. Ah, makabalik tayo kagad sa Arayat. Eh, no?
Ayun, tayo na.
Isang diretso lang, no?
Oo, oh, diretso lang natin yun.
Inisip ko lang pabalik.
Iba, iba pa ba yung kabilang gate?
Pagod na ako.
Hindi man ako napagod.
Baka malaglag ka.
Oh, one, two.
Kuya Jesse, tanggalin mo kayo nasa ulo mo.
Gagi, idol pa mo muna yan si Robin Padilla.
Isa pa.
Kuya mo.
Sam, tabihan mo yung nakaupo. Ayan.
Para mag... Si Nicole.
Okay lang sana eh, kaso hindi kasya.
One, two, three. Alam, makulimlim pa yan sa taas, ah.
Sam, grabe ka naman. Sino makulimlim? <laughs>
<laughs> Yung taas, grabe ka kuya. Ikaw.
Isa pa nga, isa pa nga. Ayun.
Seryoso.
Dito, dito.
Pag-iikot, pag-iikot ako, iikot kayo. No, susundan niyo ako. Game. Oh, one, two.
Basahan mo na, ma.
Okay, sample. One, two, three, go.
Tangina, nahihila ako.
Ako na siya.
Mali! Hindi ka nakaintindi!
Kami lang sumunod eh.
Mali intindi mo! Ba't umiikot ka?
Kala ko na twice na ako.
Game, game. Angat sa inyo, ah. Angat sa inyo. Oh. Angat, angat, angat.
Pagod ako.
Dito mga lods, uh, pupunta na tayo ng ka CAFEPIAT. So doon na tayo kakain siguro. Doon na tayo manananghalian saka magpapahinga ng konti. Boss, saan po dito yung ano, papuntang CAFEPIAT? Babalik po ulit doon. Opo. Ay, may gasolinaan po na triangle. Ah, okay, sige po. Okay po, thank you po. Sakto may gasolinahan. Thank you po, salamat po. One bar na lang si kuya kaya nagpagas na siya rito. Tapos tayo lumuwag yung side mirror natin, oh. Shit, kailangan natin higpitan to. Ah, may triangle po ulit. Okay, sige. Dito daw. Thank you, bossing, no. Boss, diretso pa ba dito? Ah, sige, thank, thank you. Ito, CAFEPIAT. CAFEPIAT this way. Ito dito. Uh, touchdown CAFEPIAT. Basang-basa na kami, hanep. Lakas na ulan. Wala namin choice kundi diretso. Wala rin kasing sisilungan doon. Ay, nako.
Uy, basa na tayo guys. Grabe yun. Tara muna tayo dito, tara. Rico. Uy! Ay! Kahit ako eh. Grabe ulan na yan. Wala kami magawa eh. No choice kami. Diretso talaga eh kasi wala ka rin sisilungan.
Wala, nagsisilungan.
Malalapitan.
Silungan, walang malalapitan.
Uy, lalong lalakas.
Magsimba.
So, nandito na kami ngayon sa ano, CAFEPIAT. Natin, kamusta?
Di naman basa eh.
Hindi ka na babasa? Sana all. Sana all, oh. Sana all. Ako eh, ako, ako. Hindi naman halatang di ako nabasa. <laughs>
Hindi naman halata daw kuya. Light lang.
Lasang ano yan?
Mag-sea salt muna tayo. Lasang dagat. Lasang dagat. <laughs> Sarap. Panalo. Ano yan? Rice. Mukha ko. Gutom na ako. Salamat po. Akin oh. Grabe, galit na galit ah. Yeah. Ay, three fifty? Drop? Ayos na. Drop. Ayos.
At kung nag-enjoy kayo sa panonood ng ating D R T trip, please do like and subscribe to my YouTube channel for more videos. Hanggang sa muli, ride safe, meow!
Salamat po.